Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, at si General Raiji ay muling sumigaw at sinabi sa mga kasundaluhan na nagmula sa lahi ng mga Ikanto. Bitbitin niyo ang katawan ng isa niyong kasamahan na iyan. At ikaw nilalang na nagmula sa lahi ng mga tao. Tumayo ka dyan, bago pa kita ulit hampasin ng latigo na ito. Sigaw ni General Raiji. Nang marinig ito nila Zubaji at ng mga kasundaluhan na nagmula sa lahi ng mga Engkanto. Ang mga kasundaluhan ay tumugon at sinabi, masusunod General Raiji, at agad-agad nila binuhat ang katawan ng isa nila kasamahan. At si Zubaji ay dahan-dahan tumayo mula sa pagkakahiga. Dahil sa paghampas ng mga latigo sa kanya ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. Si Zubaji ay sobrang nasasaktan ngayon. At dahil din sa ginawang pagpalo ng latigo sa kanya ni General Raiji, mas lumala ang sugat na natamo ni Zubaji. At si Zubaji sa mga oras na ito ay sobrang namumula ang kanyang mga mata dahil sa galit. At si Zubaji habang ito ay tumatayo, hinihimok ni Zubaji ang kanyang buong spiritual na lakas upang maputol ang tali sa kanyang mga kamay at para siya ay makawala. Upang pagpapaslangin niya ang mga kasundaluhan ng lahing Engkanto at si General Raiji. Dahil sa kanilang ginawa kay Zubaji. Ngunit kahit na hinihimok ni Zubaji ang kanyang spiritual na lakas, ito ay hindi niya mahimok at hindi niya mapalabas. At si Zubaji ay napabulong sa kanyang isip habang nasasaktan dahil sa natamo niyang mga sugat. At sinabi, ano, bakit hindi ko magamit ang aking spiritual na lakas? Ano ang nangyayari sa aking spiritual na lakas? Bulong ni Zubaji sa kanyang sarili habang siya ay nasasaktan. At si General Raiji nang mapansin nito na may sinusubukan si Zubaji gawin.
Si General Raiji ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, ang nilalang na ito na nagmula sa lahi ng mga tao. Sinusubukan niya siguro himukin ang kanyang spiritual na lakas, upang siya ay makatakas mula sa pagkakatali. Bulong ni General Raiji. At si General Raiji ay nagsalita at sinabi kay Zubaji, kung hindi ako nagkakamali, nilalang na nagmula sa lahi ng mga tao. Sinusubukan mo ngayon na himukin ang iyong tinataglay na spiritual na lakas. Tama ba ako? Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay tumingin lang ng masama kay General Raiji ngunit wala itong imak. Habang sinusubukan niyang himukin ulit ang kanyang spiritual na tinataglay. At si General Raiji ay muling nagsalita at sinabi, nakalimutan ko palang sabihin sa iyo. Ang tinataglay ng tali na iyan na nagmula sa matatandang puno ay hindi lang ang tibay ang tinataglay nito. Nagtataglay din ito na pigilan ang anumang spiritual na lakas ng isang nilalang na nakatali sa mga sanga na iyan na ginawa namin pangtali sa ibang nilalang na gumagawa ng kalapastanganan na gawain sa aming nasasakupan. Ikaw na nilalang na nagmula sa lahi ng mga tao, na kahit anong gawin mo ngayon na paghimok sa iyong spiritual na lakas ay hindi mo ito magagawa. Sabi ni General Raiji sa seryosong tono habang nakatingin siya kay Zubaji. At nang marinig ito ni Zubaji, siya ay labis na nagulat at hindi makapaniwala sa kanyang nalaman. Mula sa sinabi ni General Raiji tungkol sa tali na nakatali sa kanyang mga kamay na nagmula sa matatandang puno. At si Zubaji ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, anong tali ito? Ang tali na ito na nagmula sa lahi ng mga engkanto ay sobrang napakahiwaga pala. Na kahit anong gawin kong paghimok sa aking spiritual na lakas ay hindi ko magawa-gawa. Dahil nagtataglay pala ito ng isang pambihira tinataglay na kaya niya mapigilan ang isang spiritual na lakas ng sino man nilalang. Habang ito ay nakatali sa parte ng katawan ng nilalang na tulad ko, ano na lang ang gagawin ko kung hindi ko mahimok ang aking spiritual na lakas? Ang tibay ng tali na ito ay sobrang tibay. Paano ako makakalaya mula sa pagkakatali? Mukhang ang sarili ko ay nilagay ko sa napakamapanganib na sitwasyon ngayon. Na baka hindi na din ako makabalik sa mundo ng mga tao at sa aming imperyo ng aking asawa na si Ganggang. Bulong ni Zubaji sa kanyang sarili. At si General Raiji ay nagsalita at sinabi, tayo na kailangan na natin magmadali upang makarating na tayo sa kaharian ng ating lahing Engkanto. Na kung nasaan ngayon si Haring Hari. At si Haring Hari ay nag-aantay na sa atin. Sabi ni General Raiji. At si General Raiji ay tumingin kay Zubaji at sinabi sa seryosong tono. Ikaw nilalang na nagmula sa lahi ng mga tao. Inuulit ko, kung gagawa ka pa ng kalapastanganan gawain. Lalo na sa harapan ni Haring Hari sa kaharian ng aming lahing Engkanto. Hindi na ako magdadalawang isip pa na ikaw ay paslangin. Sayang ang iyong lakas na tinataglay at kahusayan sa pakikipaglaban kung ikaw lang ay aking papaslangin.
Sabi ni General Raiji kay Zubaji. Nang marinig ito ni Zubaji, halos sumabog sa galit si Zubaji. Ngunit wala itong magawa dahil hindi niya mahimok ang spiritual na lakas niya. At si General Raiji ay muling nagsalita at sinabi, tulungan niyo na tumayo ang nilalang na iyan na nagmula sa lahi ng mga tao. Sigaw ni General Raiji. At nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto, agad-agad silang tumugon at sinabi, masusunod General Raiji. At ang dalawang sundalo ng lahing Engkanto ay agad-agad na tinayo si Zubaji. At ang buong katawan ni Zubaji ay puno ng dugo at puro sugat na natamo niya dahil sa paghampas sa kanya ng latigo na may mga tinik. At si General Raiji ay sumenyas sa mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. At si General Raiji ay naglakad muli. At si Zubaji ay hawak-hawak ng dalawang kasundaluhan ng lahing Engkanto habang naglalakad sa likuran ni General Raiji. At ang ibang mga kasundaluhan ng lahing Engkanto ay naglakad na din habang hawak-hawak nila ang isa sa kanilang kasamahan na walang malay ngayon dahil sa ginawa ni Zubaji. At sila General Raiji, Zubaji at ang mga kasundaluhan ng lahing Engkanto ay tumungo na sa direksyon kung nasaan ang kaharian ni Haring Harry. Samantala sa mundo ng iba't ibang nilalang, ang lahi ng Barbarian, na sila Pinunong Bench, General Brian, General Miles, General Pat at General Kai, kasakasama sila Chester at Dax at ang libo-libong kasundaluhan ng lahing Barbarian, ay malapit na kung nasaan ang kaharian ng lahing Elf. At sa kaharian ng lahing Elf, si Master Ken ang hari ng lahing Elf sa mga oras na ito ay nasa lungsod siya ng mga mangkukulam na elf. At ang tanging nasa kaharian lang sa mga oras na ito ay si Yui. Ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay mahigpit pa rin ang kanilang pagbabantay sa kanilang kaharian. Na kahit na walang naging galaw ang mga lahi ng mga demonyo laban sa kanila. Nalubos na inaasahan nila Master Ken na kahit anong oras ang lahi ng mga demonyo ay sasalakay sa kanila. Gawa ng nangyari sa pagmamasid nila General Allen, General Denki at General Cassandra kasakasama nila si Charlie. Ang dating mag-aaral ni Master Ken na tinakwil ng lahing ng mga elf. Dahil sa ginawa nitong kalapastanganan na gawain sa lugar ng mga mangkukulam na elf, lalo na kay Matandang Las. At sa pagmamasid nila General Allen, General Denki, General Cassandra at Charlie sa lugar ng mga mangkukulam na elf. Bago sila umalis sa lugar ng mga mangkukulam na elf, si Charlie ay pumatay pa ito ng isang sundalo na nagmula sa lahi ng mga elf. Kaya mas tumindi ang paghihigpit ng lahi ng mga elf sa kanilang mga nasasakupan, lalo na sa lugar kung nasaan ang lungsod ng mga mangkukulam na elf at ang mismong kaharian ng lahing elf.
Sa oras na ito, sa loob ng kaharian ng lahi ng mga elf, si Yui ay nasa kanyang silid. Tahimik na nag-iisip sa kanyang bintana at nakatingin sa mga bituin. At si Yui ay nagsalita at sinabi, Ginoong Vin at Miss Lin, hanggang kailan kami mag-aantay sa inyong pagbabalik? Nasaan na ba talaga kayo at ano ang totoong nangyari sa inyo? Ginoong Vin, Miss, na-miss na kita. Sana ay nasa mabuti kayong sitwasyon ni Miss Lin. At sana sa mga oras na ito kayo ni Miss Lin ay magkasundo na. Upang hindi maging mahirap ang inyong sitwasyon kung nasaan man kayo ngayon. Sana ay makabalik na kayo sa atin. Miss Lin at Ginoong Vin. Sabi ni Yui sa kanyang sarili. Samantala sa lugar ng mga mangkukulam na elf, si Master Ken ay masayang nakikipag-usap kila Sophie at Matandang Loss. At si Master Ken ay nagsalita at sinabi, Matandang Loss, sa tingin mo ba may binabalak ba talaga ang lahi ng mga demonyo na sumalakay sa ating lahi? Dahil hanggang ngayon walang pagkilos ang mga lahing demonyo laban sa atin. At mabuti na din ito na tahimik ang lahi ng mga demonyo dahil hanggang ngayon. Ang aking anak at si Vin ay hindi pa rin natin alam kung ano na ang nangyari sa kanila at kung nasaan na sila sa mga oras na ito.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!